Video natin. Yan, meron tayo P C X mga sir nito troubleshoot. At uh, pumuputok yung twenty-five ampere nito. Kaya check natin pagbaba. Yan, ibaba mo natin mga sir.
Dito ka sa
P C X to mga sir, one sixty na pumuputok yung uh, twenty-five ampere.
Tandaan lang. Alalay mo sila sa harap. Dalawa kami dito eh.
Up, up, baba.
Baba muna. Sige lang. Atras lang. Baba, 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 kaya.
Baba, baba. Yung side mirror, yan.
Baba, baba, baba. Baba, baba.
Tapos buhatin nyo sa harap. Mabigat sa harap ha. Okay, diretso muna sa loob. At uh, konti lang naman yung ginagawa natin today. Dito tulad kahapon, marami. Yan, ito ito, troubleshoot natin mga sir kasi pumuputok yung ano, twenty-five ampere.
Laban naman ako kasi gawa. Yan to, boss.
Siyempre pagka ganito mga sir, ay, uh, step by step muna tayo. Ito sa kabila. Yan, ito lang yung ginagawa natin today sa isang Yamaha na nasunog dahil dun sa regulator. At ito naman yung pupukusan natin sa video. Ayan, tatanggalin muna natin yung kanyang uh, flarings mga sir para ma-troubleshoot natin. Totally galing na isa na to. Ibang uh, paggawaan at uh, medyo malayo. Kaya pinull out at dinalas dito para mas malapit lang daw. Mapapansin nyo yan, nakaangat na. Hmm, tama, yun. Siyempre, tanggalin mo natin yung flarings kasi inaayos na to sa kabila. Check natin. Sige, tanggalin mo natin yung flarings mga sir. Mamaya na lang tayo mag-troubleshoot. Kasi talagang hindi na umaandar to. Yan. Tanggalin mo natin yung mga fairings mga sir. Para ma-check natin yung wire niya. Pagka mga ganito, twenty-five, uh, twenty-five ampere yung kanyang pumuputok. Check natin yung kanyang stator or yung wire. Doon muna tayo magbase kaso hindi ko lang masasabi kung magiging safe ba E C U nito.
Tayo terminal ba?
Yan, ito mga sir, tanggalan natin yung uh, fairings nito. Yan, nakabukas na to. Tapos ito may cut. Yan, dito yan. Sa ilaw to. Tapos ang gagawin muna natin, testingin muna natin. Step by step na tayo. Bali, magka-try tayo ng uh, fuse. Iisa-isahin muna natin itong uh, socket na to na nanggagaling dito para matukoy natin kung sira ba ito or sa harness or sa stator. Gawin mo na ako. Ibalik mo muna yan. Mag-test, mag-test ka muna isa.
Testing client ko sa motor eh. May Ito niya. Ito.
Ayan, mag-try tayo ng fuse, kahit anong fuse, pwede na yan. At uh, ibabalik natin dito kasi dito yung twenty-five ampere niya. At uh, ibalik mo muna yung socket niya para matukoy natin kung ano yung problema. Ganito yung ginagawa kasi namin mga sir. Yan, suksok muna natin.
Yung remote. Kunin mo yung remote.
Okay, testing natin. Tingnan natin kung puputok tong ano, fuse. I-on mo. Yan, pumutok. Yan, pumutok siya. Tapos susunod natin, tatanggalin natin tong dalawang to para matukoy natin. Yung fuse, yan, bali hindi ko naman din ito pinababayaran kay sir. Kumbaga, ginagamit ko talaga to, or bumibili talaga ako nito para, para dito sa pagto-troubleshoot. Okay, isa pa. Ayan, hindi pumutok yung fuse at nagkaroon siya ng panel dito. Ayan. Unang-una mo natin gagawin, dahil hindi naman pumutok dun sa taas. Ayan. Babaybay muna natin tong stator niya. Isa rin kasi yung sa stator kung bakit to pumuputok. Kaya yan, yan muna, buksan mo muna. Tingnan mo muna.
Stator, Brad.
Buksan mo muna yung stator. Ayan. Yan naman yung susunod natin i-check. Ayan. Ito mga sir, ha, pinapabalik ko muna yung pinutol doon, yung tinuro ko kanina kasi pinutol yung, ano, yung accessories wire. At chinek na rin yung stator. Nakita ko naman na goods naman, walang problema. Kaya hinahanap muna natin yung pinaka uh, main cause kung bakit nasira or pumuputok yung twenty-five ampere. Hindi pa ako makapag uh, sa, uh, ano, parang masabing sira ang E C U. Kailangan muna kasi natin i-check yung kanyang wire. Kasi kapag ka once na E C U ang involved, unang-una muna namin ginagawa dyan yung wiring. Kasi kung hindi mo gagawin yung uunahin yung wiring at sinalpak mo kaagad yung E C U at may problema yung wiring mo, puputok yung E C U. Napakamahal pa naman yung E C U niya mga sir, fourteen mil. Kaya yun din yung pinaka-part ng mekaniko na talagang uh, mahirap. Kasi ikaw mag-aabono niyan. Yan, meron pang nakalagay na ano na yung kwan, yung pop-up doll. Yan, hanggang doon, check natin yan. Babaguhin natin yan. Kung ano yung nakikita nyo mga sir, tulad doon, yan, sila na po yung kumalas niya. No? Okay, maya maya, trabahuin muna namin yung harness niya mga sir. Update tayo maya maya. Yan, dinikit muna natin nandito. Tapos testing natin uli. Di baling maksay tayo sa fuse. Fuse, mura lang yan sa Shopee mga sir. Okay, on mo kung puputok ba?
Putok pa rin.
Yan, lagi na.
Mhm. Tapos bye-bye mo uli yun doon sa kabila. Tignan mo, yung mga na-, nakakonect sa mga divider. Meron kasing mag, uh, ano, mag, uh, on the spot na E C U yung papalitan kasi napakamahal. Tingnan mo nga yung E C U niyan. Tanggalin mo kung may crack doon sa likod. Pag may crack yan sa likod, confirm na yan. Pero i-re-rewiring natin tong ano niya. Pero yung mga ibang nakakabit na accessories dito, ano yan, disable sa akin yan. Bahala na siya magpa-install sa iba. Basta sa amin, ay, uh, yung pinaka-original wiring, aayusin namin yan. At uh, aayusin mabuti, yung walang corrosion, ganyan. Kumbaga, step by step muna yung ginagawa namin hanggang sa wawalwalin na namin yan. Check namin yan ng isa-isa, dulo to dulo. Hanggang dito. Tingnan mo yung mga dyan. Ayan.
Tanggalin ko na.
Ayan, tingnan mo, parang squatter area. Tapos, disconnect mo yung ano, pop-up door niya. Naka-disconnect na lahat yan. Ayan, disconnect na to. Kasi kapag ka wala yung E C U kasi mga sir, or hindi naka-plug yung E C U, at inon mo naman siya, mag-on yung panel. Hindi puputok yung fuse. Kaya isa na rin to sa isa sa mga nakikita natin. Pero inaayos lang natin yung wire. Lahat ng mga saksakan yan, mga sensor, chinecheck muna natin. Para sure ball sa pisang bibili natin kasi mahal ang E C U. Tapos hindi magagamit, sayang. Ito mga sir, ha, nabaybay na natin lahat nung mga wire niya. Ayan, natanggal na nga natin yung mga panel-panel hanggang sa chinek na natin lahat-lahat dahil hindi naman tayo pwedeng mag, uh, overhaul. Nasunog na, nalusaw to.
Charger. Sa battery yan daw, yung negative sa positive.
Charger to. Isa rin ito sa mga nakakasira. Kaya lumubo na dito.
Charger yan eh.
Yan, ayan o. Kumulubot na. Ayan. Naibalik na natin. O, di, di, ano pala. Uh, na-check na natin lahat-lahat nung divider nung uh, wire natin. Check na natin. Yung luma. At ang uh, gagawin natin, meron kami mga pinantitest kung talagang uh, na-confirm na natin na ang sira talaga ay E C U or wire.
Parang ito isang
Dahil na-check naman natin yung wire at uh, nakita naman namin na goods naman. Kaya try mong palitan yung luma na yan, yung sa kanya. Sa kanya yan mga sir, yung pumuputok yung fuse kapag uh, kinakabit natin.
Kanya to. Oh. Ano pa lang, battery harness pa lang.
Kita mo, kita mo dito, oh. Okay, battery harness lang yan, ah. Tapos i-on natin yan.
Ah. Putok.
Hmm. Yan, tumunog. Kita nyo pumutok.
Ayan.
Turtod.
Tapon. Dagdag tayo uli. Marami naman tayong pang uh, testing. Hindi naman ako nanghihinayang kasi mura lang naman yung fuse dyan mga sir. Okay, try tayo ng ibang E C U.
So, ito sa kanya.
Ito yung sa kanya.
Yung luma.
At ito naman yung luma. Yan yung may check engine din na error. May error siyang check engine. May problema kaso hindi yan na uh, pumuputok yung fuse. So, tignan natin.
Wala.
Okay, hindi pumutok. Ibalik mo lahat ng socket.
Ito.
Yan, stator.
Wala.
Ayan, hindi rin pumutok. Si babaw.
Ah.
Ayan. Ayan, naka-on tayo ha. Panel, harap mo rito panel.
Engine nga lang.
Ayan. Ayan ha. Diba? Walang check engine. Wala siyang check engine. Kaso, tumutunog yung tumutunog yung uh, motor dahil nga uh, na-confirm niya na hindi sa kanya yung E C U.
Yung bago sa.
Pero, ayun nga, hindi nga pumuputok yung fuse. Ibig sabihin, ang problema nito, E C U. Yung luma niya, ito. Ito yung naging problema nito. O, ito yung papalitan natin. At syempre, bago natin isalpak yung bago, lilinisan muna natin yung kanyang wire. Tulad ng sinabi ko, kapag ka once na kayo magwa-wiring sa motor ninyo, pinaka-importante, huwag nyo nang uh, papakailaman yung harness ng motor ninyo. Kung ang uh, reason nyo o kung maglalagay kayo ng mga ganitong ganitong mga wire or mga pailaw-ilaw sa motor ninyo, isa rin po yan mga sir sa nakakasira ng E C U. Example na lang natin dito, ito, hmm, nalusaw na oh.
May built-in charger naman yan.
Kaya nga,
Iba na yung charger niya, hindi na yung stock niya.
Kabit ko.
Naka ano na na.
dahil lang dyan sa mga pinaglalagay ninyo, masisira E C U ninyo.
Hindi na yung stock niya. Yung binibili sa Shopee, sa TikTok.
O, tulad niyan, napakamahal niyan, fourteen million, four thousand, four thousand to four thousand five hundred.
Wala naman to eh.
Kasi in-inquire ko na yan.
Wala to eh. Charger to. Di ba't nilagyan ng ganito?
Putol na eh.
Wala to eh.
Kaya,
Hindi, nakakano na yun sa ano, may yung charger niya, yung nabibili yung U S B na.
ito, ang dami na naka-install dito.
Kahit na pwede naman salpakan na ng ano eh.
Ito yung charger niya.
Yung pang sasakyan eh.
Yan, iba na.
Wala yung sa pang
Ay, yung seeker?
Kaya yan yung ano, sa on na lang maganda, pag tumagal,
U S B.
Ito, iba dito eh.
nag-corrosion yung wire, dyan na nag-uumpisa yung problema.
Dito sa kanya.
Yan, na-confirm na natin ang problema nito, E C U.
Di ba bilog sa akin noon? Mm. Kailangan mo gumamit ng U S B na
At kapag ka once na in-install niyo yung bagong E C U at natatakot kayong maglagay dahil nga bago,
Sila rin.
Yung twenty-five ampere na yan, babaan nyo yung amperahe niya. At isa pa ang ginagawa ko dyan, nilalagyan ko ng hibla ng wire tong positive, sa, saka ko dinudugtong sa positive din din ng battery natin. Saka ko siya ino-on. Kapag once na naka-troubleshoot siya ng error or may problema yung wire, yung wiring harness ninyo, yung nilagay nyong fuse ang unang puputok. Doon pa lang ma-aware na kayo na may kulang pa kayong ginawa sa motor. Yan, para hindi kayo mag-abono kasi napakamahal ng E C U niyan. Hindi ko rin isasapalaran yung pagkasira ng E C U dahil uh, mabigat sa bulsa. Eh, pamigay ko na lang sa kanila kung sakali mag-aabono ako. Kaysa mag-abono ako, pamigay ko na lang sa kanila. At least, hindi may pangalak pa, no? Pamangkin?
Tama.
Okay, bali lilinisan na lang natin to. Tapos, uh, in-order ko na rin yung E C U. At uh, kinontak ko yung uh, kakilala kong mayroong siyang E C U, fourteen five. Kasi hindi po pare-parehas ang presyo ng E C U. May fourteen, may thirteen nine, ganyan, may, may fifteen, ganun, may sixteen pa nga eh. Kaya hindi pare-parehas ang presyo. Kung saan kayo makakabili ng mas mura, doon po kayo bumili. Kapag uh, medyo no choice kayo, kasi nga wala nga mahanapan, eh, talagang kakagatin nyo yung mahal na presyo. Yan, lilinisan natin yan. Binalik naman natin yung standard na ano doon. Basta kung ano yung standard ng motor sa harness, yun lang yung, din yung gagawin namin. At yung mga accessories na nakalagay dyan, uh, aayusin din natin.
Open liver na.
Mm. Yan, confirm na natin. Aandar na to pag dumating yung E C U. Yung E C U yung pinantesting natin, tago nyo yan para sa susunod meron tayong ano, pantesting uli.
Hindi, gagawin.
Kasi mayroon pang nag-P M sa akin na magdadala ng, ng P C X din na pumuputok yung twenty-five ampere.
Ano ba? Din yung
Yan, confirm na natin na easy yung problema nito mga sir. Kaya
hindi, ito.
butas bulsa. Tsaka dito sa harap niya mga sir, napansin din natin, gumagamit siya ng uh, dual contact horn at isang uh, night reaper saka M D L.
Lagi mo na yan. Ito, ito.
Yan, tagi-isa. Kaso napansin namin, iisa lang yung relay niya.
Parang ano?
Mukhang pinagsama yata yung sa pop-up door saka yung sa ano.
Tapos yung D J niya, dito na sa ano.
Isa pa nasa dito.
Boss. Boss niya.
Kaila, pagka ano mga sir, pag malalaki na yung mga ganito niya, mga ilaw nyo, napaka-importante maglagay kayo ng relay. Kasi malalaki na to eh. Okay na sana kung ito. Kahit di kayo maglagay, walang problema yan. Pero dapat maglalagay kayo pag ito.
Ilipat mo sa gitna.
Kasi malaki na yung wattage niya.
Maliwanag.
Sila yan.
Ah, ano na ako kanina.
Okay, linisan na natin. Dagdagan natin ng wire, babaguhin natin yung naayon sa amin mga sir kasi uh, nasubukan na namin yan.
Yakap nyo to.
At hindi lang din naman ito isang beses na kami, na, na kami uh, nakapag-troubleshoot ng ganito.
Parang liwanag natin, makakita lang.
Yung iba galing pa sa iba na nasira. Kaya kung ano yung naayon na ikakaganda ng motor, yun ang gagawin natin. Kasi ito ay uh, ginagamit pang hanap buhay. Kaya dapat maingat tayo. Ay, inayos muna natin. Dito tayo sa may uh, mas maluwag para maumpisa ng uh, i-make over yung kanyang wiring. Ito na mga sir, naibalik natin yung headlight niya at nagwa-wiring tayo. Nag-additional tayo ng tatlong uh, relay para sa busina, para dito, at para dito. Ilagay natin ng tagi-isa para secure yung ating ano harness at uh, hindi rin mag-overload yung ating fuse dun sa ano. Kaya maglalagay tayo ng relay. Eh, kung mas maganda sana, kung may maliit tayo, mas maganda sa bagay. Yung wiring naman natin, P C X, dito lang sa harap, sapat na yan. Kakasya na yan. Yan. At uh, itong hawak ko naman, ito na yung bagong E C U natin mga sir. Nagkakahalaga ito ng fourteen five kasama delivery kasi pinadeliver ko kasi ito mga sir. Kasama delivery nito. Galing pa ng ano, ng Laguna.
Mindanao.
Kaya medyo mahal yung ano delivery fee kasi doon tayo may alam at doon yung alam kong available.
Hindi, kunin mo nga dito.
Ah, itutuloy muna natin saglit yung pag-wiring natin dyan. Dahil na-save naman natin yung pinaka main harness natin.
Dito na tayo.
Uh, do-double balot na lang tayo.
Hmm?
At uh, full force na sila. Dalawang kulot. Sa, saka isang may kuntil. <laughs>
Uuwi lang nakasampa.
Boy, kunin mo boy. You know?
Ito na mga, mga sir, tapos na tayo mag-wiring. Ayan, nakinis na natin lahat-lahat.
Wala ko ito, isasabit pa ito.
Yan, ay, sa bagay, yan, sa clearings naman yan. At ito kasi, dahil nga iba na yung kanyang charging, kaya nilagyan niya ng, ano,
Abot to boy.
So, hanggang ano lang oh.
ng port or socket.
Nakasabit lang doon sa
Ngayon, ilulubog na natin or ikakabit na natin yung ating bagong E C U. Okay. Ay, sus. Okay, lagay mo na. Tanggalin mo na yung luma.
Kaya kung bago kayo lang gumawa nito at uh, natatakot kayong maglagay ng bagong E C U, gawa kasi ng mahal yung presyo ng E C U yung brand new na yan. Yung turo ko na lang sa inyo, uh, maglagay kayo ng hibla dito sa battery, tapos babaan nyo yung amperahe ng fuse. Yung twenty-five ampere gawin nyo kahit mga two ampere. Yan. Ito yung bago nating E C U.
Positive.
Yan. At yun na yung luma. Makikita naman natin na makinis yung brand new. Ayan, sasalpak na natin. Tapos tatanggalin natin yan. Kinabit kasi nila dahil gawa ng uh, nagwa-wiring sila. Dahil dito naman sa motor na to, kahit walang E C U, mabubuhay mo yung panel.
Yan.
Tapos kuha ka ng ano, ng uh, hibla ng wire. Tapos kukunik natin to. Itatali natin dito, tapos ilalagay natin doon. Tapos kinakabitan natin yung hibla ng wire. Ayan, ganyan ang gawin nyo. Kasi kapag once na nagkamali kayo dyan, paghati-hatian yung apat yan. <laughs> fourteen five.
Magpapatupad ka.
Lalo kayong uhusay niyan. Sige, i-ball mo. Yan, ito mga sir, nalagyan tayo ng hibla ng wire. Yan, mas maganda na yung sure ball mga sir kasi napakamahal kasi ng E C U. Okay na? Sige, on mo. one, two, three.
Ano to?
Okay, ganyan mga sir, ha, tutunog siya pag bago E C U natin. I-off mo pa. Tapos i-on mo. Ayan, tumunog na yung fuel pump. Narinig ko na rin yung fuel pump. Isa pa.
Yun, oh, lakas, oh.
Ayan, wala na siyang check engine. Tapos, marinig naman natin dito. On. Okay, pag pinastart naman natin yan, puputok yan. Sige, start mo. Ayan, puputok yan kasi hindi niya kakayanin dahil hibla ng wire lang yung ating ginamit. Tinukoy lang natin na yung ginagawa natin ay safe. Kaya ibalik mo na yan para mapandar natin. Kabit mo na yung ano, battery, yung tornilyoan niya. Okay, pandarin natin. Okay, ayan mga sir, mandar na siya oh. Dahil mali, mali-mali kasi yung wiring niya mga sir. Hindi ko alam kung sinong gumawa niya. Mali-mali yung wiring niya. Kadaming ano, patay mo na kasi walang coolant. Kasi tinanggal din natin yung radiator niya dahil nga syempre pag once na E C U ang problema, ini-step by step natin yan. Hindi pwedeng yung ano yung lalaktuan mo yung isa. Napakamahal ng E C U. Ayaw ko din na mag-abono.
Masakit sa bulsa yan. Saka ayaw ko rin sila mag-abono.
Yung kaya boy, oh. Makabit yan.
Pamigay ko na lang sa kanila kaysa mag-aabono pa ako.
Hmm.
Yan ang pinakamagandang ano. Kaya, ayan, chinek namin lahat yan.
Tanga, hindi yan. Oh.
Mali-mali kasi yung wiring niya mga sir.
Ha?
Kaya, dapat, uh, doon kayo magpakabit sa ano.
Eh, nandiyan ka eh.
Yung marami ng ano, yung nagawang ganito. Para hindi kayo ano, kasi mahal din na E C U mga sir. Bigat sa bulsa. Kaya, ayan, mandar na siya. Ibabalik na natin yung fairings.
Ah, tol, ikabit mo yan dun sa...
Fairings. Ayan. Baka may mag-correction na naman ng ano, ng word. Fairings, pairings.
Prayer.
Hmm, parehas lang din naman yan.
Prayer.
Basta magkatunog.
Sa may rings.
Pili-Pilipino tayo eh.
Sa may rings.
Di naman tayo English eh.
Hmm.
Ah. Ah,
Ano ba?
Sabi mo lang, cover.
Ang Bisayang dako. Dako. Na maliit.
Ah, balik natin mga sir.
Duara, duara.
Ito mga sir, na ibalik na natin yung kanyang uh, fairings.
Boss, walang malamig eh.
Yung maginaw lang.
<laughs> Mainit lang yung yelo.
Yan. Ito yung ano, tsura niya. Ginawang tri, ginawa, ginawang tricycle.
Tricycle.
Okay, start mo nga kapalong. Kulang na lang nito na hindi na ibalik yung uh, upuan saka yung radiator kasi ipapakita muna namin dahil yung pinaka uh, cover dun sa ano sa pan basag na.
Basag.
Pero may Pangasinan.
Siyempre isa rin yung sa overheating.
Pero Pangasinan.
Ayan, panday natin. Saglit lang, hindi natin ipa-initin masyado kasi wala siyang ano uh, coolant.
Malasik kayo ba? Wala man kaya may balay pa, no?
Yan, mandar na, goods na goods na. Kaso gumastos siya ng ano, seventeen K. Parang nag-overhaul tayo ng makina. Yan, goods na to. Bukas for pick up na to mga sir. Yan, pagdating sa wiring, huwag kayong basta-basta kaagad nagwa-wiring kasi totally pang ano lang yan, pang madalian lang, hindi lang totally pang ano, pang matagalan.
Lalo ito yung ano, charger. Tapos yung nag-iisang relay.
Oo.
Kasi yung eighty-six positive na.
Oo.
thirty positive.
Oo.
Yung eighty-seven naging positive din.
Um, kumbaga ano, nagkarambol-rambol kasi yung kanyang ano.
Hmm. Imbis na palabas yung eighty-seven, may pumasok ulit na positive dun.
Dahil lahat ng ano na yan, iisa lang yung ano, iisa lang yung relay niya. Kaya doon nadali.
Kaya yung pinutol niya na dugtong-dugtong.
Tapos yan, meron siyang pinutol dito at yung dito may pinutol dito.
Dinugtong niya dito, papunta doon. Pinutol yung itim.
Yun yung nada, nakadali dyan.
Pinutol yung itim, pupunta doon.
Kaya huwag kayo basta-basta magpapaano mga sir.
Ginawa na yun.
Huwag nyo na papakialaman yung harness ninyo kung hindi naman karapat dapat. Pinaka-importante dyan, gumawa kayo ng panibagong linya. Kung gusto nyo mag-install ng wiring, gumawa lang kayo ng panibagong linya tapos lagay nyo siya ng uh, fuse.
Yung Converge P L D T saka Globe, pinagsama.
At uh, kung gusto nyo naman, magtatap kayo sa accessories wire ng motor, lagay nyo din ng fuse para sure ball talaga na walang aberya.
Ngayon, Meralco na yan.
Yung mababang ampere ang ilagay nyo para ano, sure ball kayo.
Meralco na yung bar niyan.
Ganun sa ito mga sir, for pick up na to tomorrow.